So yun. Nandito sila ni ngayon ni eh? Angel at saka ni RG. So ngayon pitch perfect daw sila. Pitch perfect. Na no, na no, na. No. Sunog tao. Sunog tao. Kaya pitch namin. Pitch perfect. Take two. Priyapok!

Sa mga gustong bumatay sa amin diyan Sabihin nyo lang kami each perfect Pabala nyo kami Okay, damang damang eh, damang damang eh. Ano mo din? Oo. Oh. Pero kaya rin mo <laughs> yung ano, Spongebob. Are you ready? I like Captain! I can hear you! Who did the body, the the it the shot me? Bye. Maria, Hi. Maria, Hi. Hey. Isa -isa. Maria Isa-isa ah, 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 daw, isa-isa oh. isa daw Wala kang tatatawa Maria Hi.

Uy. Ano si mm. mm. ba? yan tin? Si Garb Hmm. Hindi mo ka pa. Ang saka pa. Kapag nakita ng ano ha. How Naman sa people. Baka sabihin mo na ang kabaklaan kaysa ang ano umundad ang Pilipinas. <laughs> <laughs> Nabash pa. Nabash pa. <laughs> Ito ang libong baklaan. <laughs> Ito ba? ang na Ibi

Wag mabala kung bumus ang ulan. Magbakailan Labanan to, labanan. Hindi magbabago. Thank you. Um... <laughs> <laughs> May ganda pa yun. Kaya po ang lugar, mga palabal. Oh, eh. mo kaya. Maalala mo kaya. Ong sumpahnya sang back to you Mike Indekita tatatan Ong surup mopion El dia pinggang botane yang mulu Apa tanya perian kaman ai kayu kau isan di isan tua bum si Showtime Magpasikat na it's Showtime! Ba't na matong nadara Oh na! Not... <laughs> <anong, anong>, <laughs> <laughs> mo yung lyrics <laughs> mo Ganun yun eh! na hindi na! Ayun na! Ayun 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 Huwag <laughs> yung kantaan! Wag yung kantaan! Tama! Magrebelya yun eh! Gila! Ang dito na! Sina! Ang pamakaliliya! <laughs>

Ano yeah. Monday. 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 yun Monday. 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 Monday.